Ayan, kung gusto nyo ng salbabida, ayan, may salbabida dito oh. Para sa mga bata. Oh, ang linis dito, malinis. Kawawalis lang ng may-ari. Pero wala pa masyadong tao kasi tahimik pa nga, maaga pa. At saka Martes ngayon, Martes, hindi masyado marami ang tao. Siguro Sabado, Domingo, Saturday and Sunday, mas marami ang tao. Kasi ano, weekends maraming tao. Pero ngayon is working days kaya hindi masyadong crowded. Working days. Tahimik. Happy birthday, happy birthday sa celebrant. Oh, ito na yung ano.
Nagpalit rin yung suka, ma.
Walay gamay.
Nagtira ng
Suka dito chino.
Kuan ra ng kuan oh.
kinilaw.
Ana.
Gumay ra ng suka.
Wala din nagsuka dito na day.
Kadungagan tanaw gas katong Silver Swan.
Ano? Ay,
Kanang suka ra nga to ba?
oh, vinegar na. Oh, sige, pwede pod.
Hindi ka lang palit na palit sa magluto po kog popcorn og kanang
Mantika daw wala.
Wala na dala dito na suka, ma.
Nagamay ra yang nadala nak na oh.
Kato rin kan dahil sudah.
<laughs> Gani wa gidala na lang ta.
kana na to itimpla ang ihugas na to is katong palit unsa ba?
Eh, Pepsi lang ato ihugas.
Ah, palit.
Kuan ra.
Ka-cute oy. Abi mo gamay lang.
<laughs> Very cute ang iyang vinegar hasta ang iyang limonsito walo daghan ta kay kuan limonsito sa kuan.
Katip man tagapon di.
Kilo ra ko na magpalit gyapon kay ano man.